Hello! What's up mga kapuso? Welcome back po sa aking channel. At ngayon po ay pupuntahan po natin kung open na po yung Mount Balungao Hot Spring. Kasi po napakadami pong nagtatanong sa akin guys kung bukas na ba siya. Kaya ngayon uh, malalaman natin kung open na ba siya sa public at ano yung mga kailangan or mga requirements paano makapasok doon sa Balungao Hot Spring. Ayan guys, ready ready na po kami eh, no? Bago yung helmet ko. Bago, libre lang po <laughs> yung free niya. Ayan guys, ready na po kami. Ha? Eh, tara na, Bi! Ayan sila, naghihintay na. <laughs> Tara na! Eh, tara na. Okay. Natin si P C X one sixty guys. No? Ah. Okay. Oh. Ha? Magagamit si P C X one sixty. Bye-bye! Yan guys, pupunta na tayo sa Mount Balungao Hilltop Adventure. Titingnan na natin kung open na siya guys. Para malaman nyo guys. Let's go! Ay, Aki! Aki! Aki, look at the camera! Aki! Aki! Ako ma? Nalaglag? Nalaglag guys. Ayan guys, dito po kami ngayon sa munisipyo. Ayan o, ganda po ng munisipyo namin. O. Ayan o, Municipality of Balungao guys. O. Ayan, nandito ngayon, bagong gawa to guys. Ayan o. Ha? Ah, kasama ko si Missus, saka si Aki. Ay ka Aki! Aki! Ayan guys, dito kami ngayon sa munisipyo po guys. Ah, medyo mainit pa pero dumaan lang po kami kasi maganda po, bagong gawa po. Ayan guys, oh, yun, naglalakad po yung mag-ina ko guys. Naglalakad po yung mag-ina ko guys. Ayan.
Hi guys, kamo. Papa, ito, oh, nakagali, nakagala si Aki Boy. Opo, ayan, bibili kami guys ng uh, milk tea dito sa, ano po pangalan ng shop niya, ma'am?
Humanity po.
Ay, Humanity. Talagang makatao po dito sigurado. Humanity. Ayan guys, ah. Yung shop nila. Ayan, nakakamiss yung shop namin dati. Meron din po kami ganito. Opo, kauna-unahan dito sa Balungao dati. Eating. Guys, bili lang tayo ng shawarma para may baon tayo doon sa uh, Mount Balungao guys. Ayan o, shawarma shop. Buy one take one forever. Guys, pag going kayo sa Rosales, ito ay papuntang Balungao guys. Ayan o. Mount Balungao, eh, hot and cold hot spring. Makikita niyo po yung signage na yan. Tapos dito po. Okay guys. See you. Akit na kami guys. Punta na kami ron. Yan guys, kakaliwa tayo guys. Papunta na sa eh, Balungao Hot and Cold Hot Spring. Let's go! Ha? Let's go!
So mga kapuso, dito na po tayo sa Mount Balungao. Ayan po, oh. Ayan. Tanong natin po kung open na. Kasi parang <laughs> hindi pa. Ano ba? Parang hindi pa po ata open kasi wala pa pong tao. Kasi sa narinig ko sa balita, eh November fifteen mag-open na. Pero tatanong natin guys sa loob. Guys, uh, open na po pala yung Balungao Hot Spring. Ayan sabi ni ma'am. Ah, po. Ano pong requirements, ma'am?
Fully vaccinated card.
Kailangan po may vaccine card po.
Opo.
Eh pagka yung kan po, bata po na katulad nun, hindi pa po pwede. Ah. <laughs> Ayun lang po ang requirements po. Kailangan po ng uh, vaccine card. Kaya kami, pwede tayong dalawa. Kaso yung mga bata po, hindi pa po pwede.
Ah, yung mga ano, pero yung mga teenagers po na na na, na vaccine na po ngayon, pwede na po.
Ay, pwede na po yung mga nabaksinan na. Sige po. Ayan po, eh, pwede na raw po pala. Open na po siya sa public. Kaso ang kailangan po is yung may vaccine card. Ano po? Okay. Ang official daw po na open is November eighteen po. Ano? Ah, po, November eighteen po. Halos na ako naman po ito. Na-follow naman po lahat ng kwan ng protocols dito. Apo. Ayan guys, maganda na dito oh. Ayos na. Open na po siya. Ayan po oh. Talagang kailangan vaccinated po lahat. Ayan, ito po yung fee po ngayon. Fee.
Hanggang five P M lang po kami.
Uh, hanggang five P M lang po dito mga kapuso. Ano po?
Na next year po.
Ah, yung hotel po dito.
At ay yung ano, yung hotel po by next year na po siguro. Pero yung mga adventure sa December po.
Ah, sa December po yung mga adventure. Pero yung resort po nila, open na po siya.
Open na po siya.
Okay po. Uy, Aki. Mm. Aki. Mm.
Ngayon po yung mga bata na po yung mga malalaki.
Ah, malalaki. Bawal ka pa anak dito. Opo, bawal ka pa anak. Ano? Dito lang tayo sa labas. Nagtanong lang tayo. Kasi marami nagtatanong kay daddy sa ka-office niya. Tapos yung zipline po nila, ayan po makikita nyo yung zipline nila. By December po, open na po siya. Ilang met ilang meters ay kilometers po yan?
Ah, six hundred twenty meters po yung maiksi, one point four kilometers po yung pinakamahaba.
Ah po. Ah, six hundred twenty meters po yung maikli. Tapos one point two four, one point four kilometers po yung pinakamahaba.
four yung mahaba.
Second po ata siya, no?
Opo.
Second po siya sa longest sa Pilipinas ata. <laughs> Po. Kaya pasyal na kayo dito guys, napakaganda po dito.
Yan po yung zipline nila guys. Yun, zipline. Yan. Guys, makikita nyo dito yung Mount Balungao. Ayan guys, oh. Pang, ito po yung Mount Balungao guys. Ganda rito. Napakalamig po rito guys. Ayan oh. Ayan, makikita mo dito. Diyan po. Ayan, makikita nyo po rito yung background po ng Mount Balungao guys. Ayan oh. Ayan. Mount Balungao. Mm. Yan, sa November eighteen po, open na po yung hot and cold springs po nila. Pero yung mga zipline, sa December daw po, uh, mag-o-open na po siya, guys. Yan, sa mga nagtatanong po pala, yung Mount Balungao po pala is an inactive volcano. Tama na. Inactive volcano po siya. Dati po pala, yung Mount Balungao, ay yung Balungao Town is a part of, no, is a part, una siya nung eighteen, teka lang ako muna kasi, bi. Napangunahan mo na. Nung eighteenth century pala, yung Balungao is a part of Nueva Ecija. Ayan. Yung Nueva Ecija, ang nasasakupan pa niya is mula San Quintin, Umingan, Balungao sa Rosales. Part po siya ng Nueva Ecija. Tapos, nung Yung itong Balungao is parang part siya, parang barangay siya ng Cuyapo. Yan, kung, kung makikita nyo sa geographical, geographical kwan niya, makikita nyo na part siya ng Cuyapo. Tapos nung dumating na nga po yung mga Spanish, na-segregate na siya. Na, na naging annex po siya ng Rosales. Yan, naging annex po tayo ng Rosales. Tapos ang pangalan pa po niya, hindi pa siya Balungao, kundi ang pangalan niya is, ang pangalan niya rito? Hindi po kasi ako taga rito, si misis ko taga rito. Ang pangalan niya is Panaklaban. Panaklaban? Ah, uh, basta ganun po, parang na may nabasa po ako, Panaklaban po yung dati niyang pangalan. Tapos, tapos yung Balungao nakuha sa pangalan ng isang widowed na babae, napakaganda raw po yun. Ang, ang pangalan niya is Balung Ugaw. Balun Ugaw. Diba? Tama, no? Balun Ugaw. Tapos yun nga, nakasanayan na na Balungao, Balungao, Balungao. Yan. Ayan po guys. Guys, uh, dito ko na po tatapusin yung video at uh, medyo maglilibot pa po kami ni misis sa kanong anak ko. At ngayon, alam nyo na, na-open na po yung Balungao Hot and Cold Springs. Ayan po, uh, maraming salamat po sa mga nanonood. Peace out. Ingat.